Miss Zsa Zsa Padilla may kwento ilang kaganapan sa set, the best ang Cebu taping nila. Kitang-kita kung paano maging asawa si Paulo kay Kimmy. Kilig overload, ganitong chika ang masarap pakinggan. Basta kapag KimPau ang topic, busog ang mga fans o supporters. Samantala, sa nalalapit na pag-uumpisa ng The Alibi series, ang mga supporters ay naghahanda na. Nariyan ang pagpopost nila online para ipromote ito. Isa na rin sa nakakatuwa ang effort na ginagawa nila, ang pagdidikit ng mga poster at tarpulin sa labas ng kanilang tahanan. Naglalakihan ang mga larawan ni Paulo at Kimmy. Nakakatuwa na palagi silang binibigyan ng halaga. Worth it naman kasi ang ginagawa din ng fans. Mahuhusay ang KimPau, palaging world class ang mga proyekto. Simula Linlang hanggang ngayon naman, o ngayon naman ang The Alibi series. Kung naaalala ninyo ang first movie nila, ganyan din ang kasipagan ng fans. Nagbibigay din sila ng flyers para ma-inform ang lahat, lalo na ang mga kababayan natin sa bagong projects nila. Ayon pa sa isang komento, yes, ganyan kaming mga fans. Alam kasi namin na pinagpaguran nila ang paggawa ng pelikula. Para sa amin, para mapasaya kaming lahat. Siyempre, ito yung bagay na kaya namin gawin para sa kanila. Yung puyat at pagod nila sa taping, deserve i-promote ng bongga. Ilan lang yan sa nakakatuwang komento ng fans. Anong sa inyo rito sa new update na naman?